Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Last season o kaya naman sa last two N B A seasons ay palagi nilalampaso ng Sacramento Kings ang Los Angeles Lakers. Dahil nga dito ay nabuo ang mahabang losing streak ni Anthony Davis kay Domantas Sabonis. Parang Denver Nuggets nga ang Sacramento Kings noon na tila ba pwede mo nang ilista ang talo kapag ito ang kalaban ng Lakers. Ganun pa man, ngayong season nga ay baliktad na. Sa tatlong pagkikita nila ngayong taon, tatlong beses din nga na tinalo ng Lakers ang Kings. Kanina ay muling nakuha ng Lakers ang panalo laban sa Kings sa dikit na score na one oh three to ninety-nine. Si LeBron James ang nanguna at hindi siya mapigilan ng depensa ng Kings sa game na ito. Siya ay nagtala ng thirty-two points, seven rebounds, six assists, and four steals on fifty-four percent shooting sa field. twenty points, five assists din nga si D'Angelo Russell, sixteen points, five assists si Austin Reaves, at ten points, fifteen rebounds, five assists, and three blocks si Anthony Davis. Sa Kings naman ay nasayang nga ang thirty-one points, five rebounds, and seven assists si De'Aaron Fox on seventy percent shooting sa field, pati na din ng nineteen points, nineteen rebounds, and five assists si Domantas Sabonis. Tuloy pa din nga mga kaibigan ang sumpa ni DeMar DeRozan kay LeBron at hirap talaga siyang manalo laban sa kanya. Simula pa nga noong nasa Toronto Raptors siya. Kahit na ang Sacramento Kings sa madalas talunin ng Lakers noon ay hindi na manalo ngayon. Matapos ang game na ito ay umangat na nga ang Lakers sa fifth seed ng West. Ngunit nakadepende sa game ng Dallas Mavericks at ng Los Angeles Clippers kung mananatili ba sila dito. Pag nanalo nga ang Clippers ay muli silang babalik sa six or seven seed ng West. Habang kapag natalo naman ito ay mananatili sila sa fifth seed ng West. Matinding pag-choke naman ang nangyari sa Miami Heat laban sa Orlando Magic. Lumamang na nga sila ng twenty-five points sa game na ito at natalo pa din sila ng Magic matapos na ma-outscore sa fourth quarter ng thirty-seven to eight. Ito nga ang definition ng choke sa basketball mga kaibigan. Ang final score ay one twenty-one to one fourteen at nanguna nga sa Magic si Cole Anthony mula sa bench na nagtala ng thirty-five points, nine rebounds and eight assists. twenty-four points din si K C P at eighteen points, thirteen rebounds si Goga Bitadze. Ganun pa man ay may bad news nga lang sa Magic dahil nagtamo din ng injury sa game na ito si Moritz Wagner at hindi na nga siya nakabalik sa game na ito. Out na nga kanina si Jalen Suggs, Franz Wagner at Paolo Banchero. Yan nga ang first four options sila sa opensa at sa ngayon ay lahat nga ito may injury mga kaibigan. So tough luck nga para sa Magic moving forward sa season na ito. Habang tuloy-tuloy naman ang panalo ng Memphis Grizzlies kahit na nagpahinga si Ja Morant. Tinalo nga nilang Atlanta Hawks sa score na one twenty-eight to one twelve. twenty-three points, five rebounds, eight assists, and four steals si Desmond Bane to lead the way. twenty-two points, five rebounds, nine assists, and two steals din si Scottie Pippen Junior sixteen points si LaRavia, thirteen points si Wells at thirteen points din kay Jaren Jackson Junior